NG 500 bonus kumpirmado. Ito ang balitang inaantay ng marami, isang one-time special cash gift na ilalabas ngayong Nobyembre 2025 para sa mga kwalipikadong SSS pensioners. Mararamdaman agad ang saya at lungkot-lungkot na pag-asa sa puso ng maraming pamilya, lalo na ang senior citizens na nakasalalay sa buwanang pensyon bilang pangunahing pinakukunan ng pang-araw-araw na gastusin. Sa script na ito, ipapaliwanag natin ng malinaw at detalyado ang opisyal na schedule ng pension release, kung sino ang kwalipikado sa 11,500 bonus, paano matatanggap ang pondo, mga hakbang na dapat gawin upang maiwasan ang pagkaantala, at mahalagang paalala upang hindi mabiktima ng mga scam habang nag-aantay ng payout. Mariing ipinabatid ng Social Security System na ang 11,500 ay isang espesyal na cash gift para sa Nobyembre 2025 at nakalaan para sa mga pensioners na pumasa sa kwalipikasyon na itinakda ng ahensya. Kabilang sa mga pangunahing kwalipikasyon ang pagiging aktibong pensioner sa nakaraang 3 buwan, walang pending suspension o overpayment, at may tamang disbursement account o valid na paraan ng pagtanggap ng pension. Kung ikaw ay tumanggap ng pensyon sa nakaraang buwan at ang account mo ay naka-update sa MySSS o sa kanilang opisyal na talaan, malaki ang posibilidad na awtomatiko mong matatanggap ang iyong 11,500 bonus. Para sa mga pensioners na may direct deposit sa mga partner banks tulad ng Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines, DBP, Union Bank, RCBC at iba pa, tiniyak ng SSS na ang unang batch ng pension release at bonus ay mag-umpisa sa unang linggo ng Nobyembre. Ito ay ginagawa upang mabigyan ng prioridad ang mga benepisyaryo na gumagamit ng elektronikong paraan ng pagkuha ng pensyon dahil mas mabilis at mas secure ang proseso, walang pila, mas konting contact, at mas mababang posibilidad ng human error. Samantala, ang mga pensioners na tumatanggap pa rin ng manual o over-the-counter sa mga payout centers ay inaasahang tatanggap ng kanilang pension at bonus sa loob ng unang kalahating buwan alinsunod sa lokal na schedule na ilalabas ng SSS at ng authorized distribution partners.
Mahalagang tandaan na hindi lahat ng miyembro ay awtomatikong makakatanggap ng 11,500. Siniguro ng SSS na may klarong basehan ang paglalabas ng bonus. Kung may pending na suspension dahil sa kulang na requirements, undocumented attendance sa assessment kung kinakailangan, o may unresolved overpayment, maaring ma-delay o hindi ibigay ang bonus hanggang sa maayos ang account. Kaya naman, ito ang tamang panahon para mag-double check ang mga pensioners at ang kanilang mga pamilya. I-verify ang status sa My SSS portal, tumawag sa SSS hotline, o bisitahin ang pinakamalapit na SSS branch para siguruhing up-to-date ang lahat ng impormasyon. Dahil alam ng SSS na maraming beneficiary ang walang access sa internet o nahihirapan sa online verification, nagpahayag ang ahensya na magkakaroon ng special assistance desk sa piling sangay at mobile payout arrangements sa mga probinsya. Ito ay bahagi ng kanilang pagpupunyagi na matiyak na walang pensioner ang mapag-iwanan. Kung ikaw ay nakatira sa malalayong lugar, subaybayan ang anunsyo mula sa lokal na SSS office o magtanong sa barangay dahil kadalasang nagsasagawa ang SSS ng koordinasyon kasama ang lokal na pamahalaan upang mapabilis ang distribution sa mga komunidad. Maraming pensioners nagtatanong kung bakit may special bonus na ibinibigay ngayon. Sagot ng SSS: ito ay bahagi ng kanilang programa na tumugon sa tumataas na gastusin, lalo na sa pagpasok ng holiday season kung saan karaniwang tumataas ang pangangailangan ng mga pamilya para sa pagkain, gamot, at iba pang pang-araw-araw na gastusin. Ang pondo para sa bonus ay inilaang hiwalay at hindi nakakaapekto sa regular monthly pension. Sa madaling salita, ang buwanang pensyon ay mananatiling pantay at regular habang ang 11,500 ay dagdag na tulong na ibinibigay sa mga kwalipikadong benepisyaryo bilang special assistance. Para sa mga pensioners na gumagamit ng disbursement card o e-wallet transfer, hinihikayat ang pagsiguro na tama at aktibo ang detalye ng account. Ang pagkakaroon ng expire o hindi na aktibong account ay maaring magdulot ng pagkaantala. Kung kinakailangan, mag-update agad ang bank details sa SSS o pumunta sa opisina ng bangko upang kumpirmahin ang status ng account. Kung may problema sa pag-credit ng bonus, agad na makipag-ugnayan sa SSS at sa bangko upang matrace at maayos ang issue.
Karaniwan, ang mga dokumentadong issues ay naayos sa loob ng ilang araw hanggang isang linggo, depende sa complexity ng problema. Isa pang mahalagang punto, ingatan ang mga pekeng text messages o email na nagpapanggap na opisyal na komunikasyon mula sa SSS. May mga scam na naghahangad humingi ng personal na impormasyon, OTP, o humiling ng bayad bilang processing fee para sa pag-release ng bonus. Dapat tandaan na ang SSS ay hindi humihingi ng anumang bayad para sa release ng bonus. Kung may natanggap kang mensahe na kahina-hinala, huwag mag-click sa mga link at agad itong i-report sa opisyal na hotline ng SSS. I-verify ang official announcement sa website ng SSS o sa kanilang verified social media pages upang makaiwas sa panloloko. Marami ring nag-usisa kung ang bonus ay makakaapekto sa mga tax obligations o sa iba pang benepisyo. Ayon sa karaniwang polisiya ng ahensya, ang social welfare bonuses na galing sa government agencies ay hindi karaniwang sinisingil ng income tax para sa mga pensioners. Gayunpaman, mahalagang i-verify ito sa SSS o sa BIR kung may partikular na katanungan ukol sa taxability ng natanggap na bonus. Para sa karamihan ng mga pensioner, ang 11,500 ay direct cash na maaari nilang gamitin upang tugunan ang pinakapangunahing pangangailangan tulad ng gamot, pagkain, kuryente, at bayarin sa bahay. Ilan sa mga praktikal na payo para sa mga pensioners at kanilang pamilya. Una, magplano kung paano gagamitin ang bonus ng responsable, unahin ang gamot at mahahalagang bayarin. Pangalawa, iwasan agad ang paggastos sa mga di kailangan o luho. Pangatlo, kung may utang na may mataas na interes, maaring gamitin ang bahagi ng bonus upang magbayad at mabawasan ang monthly burden. Pang-apat, magtabi ng maliit na bahagi bilang emergency fund. At panglima, kung makakaya, gamitin ang natitirang halaga upang maghanda para sa darating na holiday season nang hindi nagkakaroon ng panibagong utang. Ang maliit na pag-ingat sa paggastos ay makakatulong na mas tumagal ang tulong at mas mabigyang proteksyon ang kabuhayan ng pamilya. Maraming lokal na pamahalaan at NGO ang nakipagtulungan sa SSS upang magbigay ng karagdagang tulong sa mga senior citizens, mula sa food packs, medical missions, hanggang sa libreng serbisyo tulad ng legal counseling at gamit na kagamitan para sa mga may kapansanan. Kung ikaw ay kwalipikado sa 1,500 Ubay, makabubuting alamin din kung may local programs sa inyong lugar na maaring magdagdag sa natanggap na tulong. Ang kombinasyon ng national at local na suporta ay nagiging maraming benepisyo para sa mga pinakamahihirap at pinakamatatanda sa komunidad. Upang mas maging handa, narito ang step-by-step na checklist na madaling sundan ng mga pensioners. Una, i-verify ang may SSS account kung meron. Pangalawa, i-check ang disbursement method, bank deposit, disbursement card, o over-the-counter. Pangatlo, tiyaking tama ang contact details at address sa talaan ng SSS. Pang-apat, mahanda ang valid ID kung kinakailangan ng payout center. Panglima, i-monitor ang official SSS announcements para sa eksaktong petsa ng payout sa inyong batch. At pang-anim, kung may problema, agad makipag-ugnayan sa SSS hotline o bisitahin ang pinakamalapit na branch. Ang simpleng paghahanda na ito ay makakatulong upang maging maayos at mabilis ang pagtanggap ng bonus. Hindi mawawala ang tanong mula sa mga benepisyaryo tungkol sa distribution mechanism. Paano hinahati ang batches? Karaniwang isasaayos ng SSS ang payout sa pamamagitan ng batch system based sa mga existing disbursement schedules at account types upang maiwasan ang crowding at technical overload. Halimbawa, ang mga banked pensioners ay kadalasang nauna dahil automated ang proseso, habang ang mga over-the-counter recipients ay magkakaroon ng separate schedule para hindi magdulot ng problema sa logistics. Ang SSS ay maglalabas ng detalyadong batch schedule na kadalasang nakaayos ayon sa huling digit na SSS number o ayon sa existing pension release calendar. Kaya napakahalaga na sundin ang anunsyo upang hindi pumila ng walang kinakailangang araw. Sa usapin naman ng transparency, tiniyak ng SSS na may mga mekanismo para masubaybayan ng publiko ang paggamit ng pondo. May internal audit at regular reporting ang ahensya para siguraduhin ang nakalaang budget ay ginagamit para sa layuning inilaan. Kung may makitang anomalya o inconsistency, hinihikayat ang publiko na i-report ito upang agad na maimbestigahan. Ang pananagutan at transparency ay mahalaga lalo na kapag malaking halaga ang ipinapamahagi sa milyon-milyong benepisyaryo.
Sa panahong ito ng pag-asa, marami ang nagbabahagi ng kanilang mga plano kung paano nila gagamitin ang 11,500. May iba na nag-iimpake para sa emergency medical expenses, may magsasabi na gagamitin nila ito para sa pamasko ng at may ilan na magbabayad ng buwanang utilities at gamot. Ang kwento ni Aling Rosa mula sa Laguna ay karaniwan sa marami. Sinabi niyang plano niyang gamitin ang bahagi ng bonus para sa gamot at ang natitira ay ipagbibigayan para sa pagkain ng kanyang apo sa darating na piyesta. Ito ang simpleng kwento na nagbibigay ng human touch sa numerong nabanggit, hindi lamang ito pera kundi pamigay ng kaginhawaan sa tahanan. Hindi rin mawawala ang mga operational reminders. Kung nakatanggap kang notification na successful ang payout pero wala pa rin na credit sa iyong account, huwag mag-panic, maaaring may processing lag sa bangko o may maintenance ang payment system. Maghintay ng 24,72 oras at i-verify sa bangko at SSS. Kung higit pa sa 3 araw at wala pa ring pagbabago, i-escalate ito sa SSS upang matrace. Huwag magtiwala sa third party na nangangakong ayusin agad ang problema kapalit ng bayad. Ang SSS at mga bangko ang opisyal na route para sa ganitong nga issue. Mahalagang paalala sa mga tagapag-alaga at pamilya, suportahan ang inyong senior relative sa paghahanda at pag-verify ng kanilang accounts. Maraming seniors ang hindi pamilyar sa online processes at nangangailangan ng tulong sa pag-update ng impormasyon. Kung may pinaghihinalaang scam o irregularity, maging mapagmatyag at agad na kumilos. Ang simpleng pag-check ng My SSS profile, pagtawag sa hotline, at pagbisita sa SSS branch kung kinakailangan ay malaking tulong upang masecure ang kanilang benepisyo. Sa kabuuan, ang pagkumpirma ng 11,500 bonus para sa Nobyembre 2025 ay isang positibong hakbang na naglalayong magbigay ng dagdag na kapanatagan sa mga SSS pensioner sa gitna ng tumataas na presyo ng bilihin at mga gastusin. Ito ay hindi lamang suporta sa pinansyal na aspeto kundi isang pagpapakita ng pagkilala sa mga kontribusyon ng ating mga matatanda sa lipunan. Habang ipinagdiriwang natin ang balitang ito, manatiling maingat. Sundin ang mga opisyal na anunsyo at tiyaking ang inyong impormasyon ay tama at up to date upang hindi maantala ang pagkuha ng bonus. Sa puntong ito, habang papalapit na ang Nobyembre, i-prepare ang lahat ng kinakailangang dokumento at i-monitor ang official SSS channels para sa eksaktong batch schedule ng payout Huwag kalimutang i-update ang inyong contact details at disbursement account upang matiyak na matatanggap ninyo ang 11,500 bonus nang walang problema. Tandaan, kung may kahit anong duda o problema, laging kumonsulta sa official SSS hotline o sa pinakamalapit na branch. Ang bagong programang ito ay maaaring magbigay ng kaginhawaan sa libu-libong pamilya sa buong Pilipinas at bagaman ito ay one time lamang ayon sa pahayag ng SSS, nagsisilbi itong paalala na may mga hakbang na ginagawa para suportahan ang ating senior citizens. Gamitin ng wasto ang bonus, magplano ng maayos, at protektahan ang sarili laban sa scams. Sa ganitong paraan, makikita natin ang tunay na epekto ng tulong na ito, hindi lamang pansamantalang ginhawa kundi isang mas matatag na pundasyon para sa mas maayos na pamumuhay ng ating mga pensioners ngayong holiday season at sa mga susunod na buwan.